Ayun na, pera ka!
Ang hindi ko makakalimutan ay burol ni then Pope John Paul the Second.
Kaya ka na.
Natutunan ko yung
Alam ko na.
Hello guys, na ito na naman tayo sa
kahalagahan ng pagkukwento kung para kanino mo ginagawa yung storya. Kailangan yung manonood ay makaka-relate dun sa binabalita mo.
Ayan. Kaka na nga.
Ito, kayo dyan kumain, may kanin dyan.
ano to? Ay, kailangan ito. Hindi ako maalam pag ganan. Yan talaga. Ano nga guys.
Huh?
Oo, kaya ano bobo.
Hi guys, nagbabalik tayo sa for today's video.
May susuotan na.
Oo.
Masusuot?
Ayun, ayun, oo, oo.
Bawal. Nga, pwede nga.
Eh, pumunta na kayo helmet, kung di naka-helmet yun, oh. Nakailang palo eh.
Yun yun sasabi mo?
Ayun, ako ba dala, oh.
Ano?
Yung kasama mo,
Alam natin yan eh.
Ito ang secret party.
Us. Ah. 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 Alam ko na. Ah, takot ka. Ako na nga. Yan. Ako na kasi. Oh. Uy, ako naman. Ano? Ah.
Kuneka ambala bu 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 bu. Kaya ko yan.
Bakit dito yan? Dali mo.
Na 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 na.
Ikaw yan. Uy. Ikaw nga yan. Ha?
Ito guys.
Uy.
Kaya niyo ba to? Ay.
Uy. Ano nga?
Sa paiyak din yan.
Uy.
Ay,
Uy.
Ah!
Uy.
Ma'am, puta, may corona ka ha?
kulang din dyan, Tracy na eh. Ano?
Ito nga pala guys.
Bakit?
Ang mga nanalo noong kanyang mga nanalo noong.
Bakit?
Alam ko na.
Uy, uy, di dyan.
Do. Ha?
Doon na nga, doon na nga lang sa isa, nakakatakot na eh. Tatay ko pala.
Mabilis na nga pala.
Kuneka ambala bu bu bu. Galing ko no. Para may nami ka no.
Ah, may si, diba?
Uy, patay ka na.
Alis na, naawa na. Alawa na ko na.
Kuneka am trololo trololelo trololelo trolololo
Bakit? Alis na, Lola, alis na.
Doon pala. Ah.
trololelo trololelo trolololo.
Ah, may corona pa oh.
Bombardiro bombardiro crocodilo.
Nandito pala ko na.
Giro, giro.
Siya nga, baka maulan, baka may puto maulan.
Ah, may secret ah.
Ay, may ito.
Trololelo trololelo
Ano oras na sila?
La, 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 la.
Baka lang kakain dyan.
trololo.
Bartiro, Krokiro, hang dapat ang kiyatan.
Bulaan.
Di kasi. Huh?
Gold, may natawag ba?
Ay, baka yun. Baka yun. Uy.
Wala, titinda na raw pala yung bahay.
Uy.
Baba. Baba,
Oo.
eh. Tingnan, neng, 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 neng.
Sara daw pala yung bahay, hindi na raw papagawa.
Ah.
Ah. Ay, ito. Oh, ano?
Di pa.
Kung meron akong gustong gawa ng pelikula, I would I would focus on nineteen fifty-three.
La bu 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 bu. La bu bu bu. La bu bu.
No? Sa kasaysayan ng Pilipinas.
La bu la bu.
Crossroad yan, ano? Um, una sa lahat,
Buha mo na lang kami nito, baka
May secret dyan.
Ramon Magsaysay for me was a very honest man, um,
Guys,
Gamot mo ba yun
very
nandito yung mga secret.
nandun?
competent, honest president who really loved his people.
Guys, nandito secret. Ayun.
Palalo pa.
But there is an underlying concept, no?
Nandito ang secret.
He was used by the Americans and he used the Americans, <laughs> okay?
May giant block.
Eh, baka may makita sa tao.
So, uh, of course, nineteen fifty-three, ano ba yan? This was the time of the neo-colonial period, which is after the war.
Mama, mamaya nakita na yan sa pool yan.
Diba ang nangyari, the Americans stayed here in a way.
Sabihin mo, baka pupunta siya, ang tanga ka.
Ay, naku guys. Nalaglag tayo guys.
Natunton sa Pangasinan at naaktuhang sinasaksak na ang taxi tinangay sa Caloocan.
Skip na lang tayo. Pero, ha?
Ayon sa may-ari ng
Skip na lang tayo.
Sakit.
taxi, Sabado ng umaga nang kunin ng bagong hire na driver ang taxi sa kanilang bahay.
Kaya ko. Baka may secret.
Tiwala naman daw sila sa driver pero bandang hapon, napansin nilang patungo na umano sa Pangasinan ang sasakyan.
Mm. Di ka maalam.
Hindi na rin daw nila makontak ang driver at nadiskubre ring tinanggal na ang G P S nito.
Ah!
Nang puntahan ng may-ari ang taxi na nasa tindahan ng spare parts sa bayan ng Mangaldan, doon naaktuhang sinasaksak na ng tatlong lalaki ang taxi.
Bol, tralala, tralalelo, tralalelo, tralala,
Mali nga eh.
Wala na rin itong body marking. Sinampahan na sila ng kaukulang kaso pero tumangging magbigay ng pahayag.
tralalelo, tralalelo, tralala, la, la.
Nakita rin sa lugar ang iba pang sasakyan kabilang
Hindi ka tayo.
Ah, may thank you?
ang isa pang taxi
Ay, ang pantit!
Baka may thank you, ano?
na ibinibiyahe rin sa Maynila.
Ha? Oo, pakainin
Patuloy ang ginagawa ng
Ay, ikaw yun ah!
mo na, pakainin mo na.
investigasyon ng pulisya.
Uy, ikaw yun ah!
Kanina pa yan eh.
Uy! Bala ka.
Nilaway ka na naman ah.
Minungkahi na rin sa Kamara na magsagawa ng sariling investigasyon
Tralalelo.
Ito, uy!
sa serbisyo ng water concessionaire na Prime Water batay sa resolusyon ng isang kongresista.
Yun. Kaya mo yan. Okay, laglag ka.
Ate.
Kabilang sa mga ipapatawag ang mga local water district na pumasok sa joint venture agreement kasama
Hee! Oo, ako na. Yan.
Ha?
ang kumpanya.
Ah.
Kawawa naman yan, ha?
Nakatutok Christina Panganiban.
Sinong naapi dyan? Ha?
Ah, huwag ka sa sa pool.
Sinong umaapi dyan?
Sa ilang lugar na
Dapat,
Naku po, patay na.
sineservisyohan ng water concessionaire na Prime Infrastructure Corporation Naranasan din umano
ano, Sabihin mo. Ay, huwag na. Kakampi ko na.
Ay, parang nalaro natin to.
sa Water District ang inirereklamong
Hindi nga.
Pinagkumain nabasag
pagputol sa tubig dito.
Oh, thank
yan.
Sinumbong niya ni Garibol ayon sa
you.
Oo.
kinatawan nilang si Congressman Jefferson Khonghun.
Natatakot ikaw?
Kaya naghain siya ng resolusyon para imbestigahan ng Kamara ang mga joint venture agreement na pinasok ng local water district at ng Prime Water.
Hmm, nakita ko na.
Hindi.
Binanggit sa resolusyon ang ilang beses na pagkaputol ng tubig dito sa maraming
Hmm. Hindi mo alam.
Wala na, dandan kayo.
barangay sa Calamba at halos
Tralala, tralale.
Baka titirik na naman.
buong araw na emergency water disruption.
Ang tao yan.
At siguro nararapat lamang
Ha?
Wait lang.
na magkaroon ng investigasyon regarding sa
La.
Sinabi ako kasi bato yung tangkay.
yung kanilang ano, kung ano yung mga nangyayari at uh, para mabigyan
Yan. Hmm, bili.
Wala, baka bato ng bato ng tubig.
naman ng hustisya rin ano, yung mga naapektuhan, yung mga mamamayan kung saan ang nagbibigay ng serbisyo sa tubig ay yung Prime Water.
<clears throat> Barkiro, krokiro, barkiro. Barkiro, krokiro.
Ayon kay Khonghun, apatnapung kongresista na ang nagpahiwatig na nais nilang maging co-author sa inihain na resolusyon.
Ko. Nunero, niko, korlilo, korlilo.
Pareho naman yung sentimento ni Cong Jay kasi
Bole, lolilo,
Gusto mo?
diba local to, pare-pareha lang naman tayo.
lilo, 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 lilo.
Anong kaya kainin mo, oy? Aaron?
Kasunod naman ng pagpatawag sa pagdinig ng Kamara ay ang mga opisyal ng Prime Water, Local Water
Ano, isda. Ay, ako isda. Oh, gusto kong pansit.
Pansit.
Districts at mga kaukulang ahensya ng pamahalaan gaya ng Local Water Utilities Administration.
Hindi, ano, gusto ko itlog. Itlog.
Itlog ka na naman?
Hmm.
Sinisikap pa namin kunan ng reaksyon ang Prime Water.
Ano sarap yun?
Pero matapos mag-utos noon ng investigasyon ng Malacanang sa Local Water Utilities Administration, sinabi ng Prime Water na nirerespeto nila ang proseso at handa silang makipagtulungan ukol
Sabi mo, guys. Hi, guys. Ano?
Okay na, ano mo?
dito.
Tungkol sa
Kahapon, sinabi ni Palace Press
Ang
may cappuccino.
Officer Claire Castro na dalawang kahon na sinlaki ng balikbayan box ang ipinasang mga dokumento ng L U A kaugnay sa ginawang review sa
Marela cappuccino. Bala lolo
Wala kang kalamansi tayo.
flood control.
lolo lo mate Mateo
Sabi ng Palasyo, magkakaroon ng meeting bukas para pag-usapan ang solusyon sa problemang kinasasangkutan ng Prime Water.
Kalalelo kala la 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 Eneka ambola bulu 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 bulu
Para sa G M A Integrated News, Tina Panganiban Perez, nakatutok twenty-four oras.
Kinwestiyon ni Attorney Ramy Rambo Libayan ng batas natin ang pagkakadawit niya bilang bahagi umano ng disinformation channel.
Mateo. Oh, ah, ah!
Pakakain ka lang din.
Umalo na naman yan.
Kaugnay yan sa inihaing reklamong cyber libel sa N B I ni Senadora Risa Hontiveros laban sa mga taong nasa likod ng anyay mapanirang video ni
Baka nalaglag doon. Pagkita mo.
And
alias Rene at pagpapakalat nito. Kasama si Libayan sa labintatlong individual na inireklamo ni Hontiveros na nagpakalat umano ng video.
Coca-Cola. Ang tao ito? Krokodilo, krokodilo.
Hamon ni Libayan sa senadora, ilabas ang anyay content na nagpapakalat ng maling impormasyon.
Hmm?
Sinusubukan pa namin kunin ang panig ng iba pang sinampahan ng reklamo.
Huh? Alam ko na.
Tatanggalin na ang mga enforcer at papalitan ng N C A P.